Na talaga, the worst na hindi naka, nakakasuka na, nakakasuka na yung style na yan.
The worst. Nakakasuka. Yes. So,
Nakakasuka na yan, ganyan. Eh, ay, ewan ko, eh, ewan ko kung uh, hahayaan na lang natin na ganyan na lang, ganyan. Sobra na.
Yeah.
Senator.
Magandang araw, nagsalita na po mga kababayan itong Senator Bato de la Rosa patungkol sa People's Initiative. At napansin niya na kahit umano nagdeklara na itong si Pangulong Marcos na umano'y itigil na ah, itong ah, ginagawang People's Initiative, ay tuloy pa rin ang galawan ni House Speaker Martin Romualdez. At mismo si Senator Imee Marcos na nga ang nagsasabi na si ah, Martin Romualdez ang may utos na itutuloy itong uh, People's Initiative. At ganon din ang impormasyon na nakukuha ni Senator Bato mula sa baba. Wala umanong utos sa kanila uh, na itigil na itong uh, pangangalap ng perma at pamimigay ng pera sa mga taong peperma para sa People's Initiative. At ayon nga sa Comelec, mga kababayan po natin, ay marami na ang nagsumite ng kanilang uh, nakuhang Uh, signature mula sa People's Initiative. I do believe nasa seven hundred uh, district na ata at uh, munisipalidad ang nakasumite ng kanilang mga dokumento sa ilang lokal uh, na opisina ng Comelec, mga kababayan po natin. At kung ano man umano ang mangyayari uh, sa sinusulong nilang People's Initiative, isa si Senator Bato de la Rosa, mga kababayan po natin, sa haharang dito. Dahil alam naman po natin, mawawalan ng kapangyarihan ang Senado kapag naituloy na itong People's Initiative. At hindi lang po mga kababayan, ah, ang pangarap na maging Prime Minister ay posibleng matupad dahil hindi lang pala economic provision ang gustong isusulong ng Kamara. Naku po, pati political amyenda ah, ay ah, isa sa kanilang mga misyon, mga kababayan po natin.
Alam mo, alam niyo, no, uh, mga kaibigan, uh, kahit na nasa poli- politics ako ngayon, sabihin natin that's reality, no, sa politics. There is no permanent uh, permanent uh, friends or enemies, only permanent interest mm. ang uh, ang lumulutang diyan, ang nangingibabaw sa politics. Pero depende na rin yan sa tao siguro.
Yes, yes.
Kahit naman kahit naman siguro na sa politics ka, uh, masik, masikmo kung kaya mo sikmura yan, siguro hindi ko sikmura yan kahit anong sabihin mo, only permanent interest, uh, walang kaibigan.
Yeah. Yeah.
Uh, I don't think so, I don't think so.
Yeah.
Uh,
Po ay nagpahayag ang inyong leader sa Senado, ang ating Senate President, uh, na nagkaroon sila ng dialogue with Speaker Martin Romualdez, President Bongbong Marcos Junior, siya, Senator Legarda, Sandro Marcos, mm-hmm.
Mm.
at pinag-usapan ang sinabi ng Presidente revealed by your Senate President, by our Senate President, na hindi niya gusto itong People's Initiative kasi very divisive.
At gusto niya, Senate ang mag-lead ng mga proposals and then let the House concur or make some adjustments but not through the way of People's Initiative. On your part, bilang senador ng Republika ng Pilipinas, on those revelations na inihayag ni Senate President Migz Zubiri nung nakaraang mga araw, ano po ang nakikita ninyong patutunguhan nitong uh, pirma or tinawag mong P I Politicians Initiative at para ngayon ay magiging P I pa rin, pangarap sa kanila na lang? Go ahead, Senator Bato de la Rosa.
Well, uh, I, I trust my Senate uh, President. I trust my President of the Republic of the Philippines. Mm. But uh, hindi pa rin ako uh, uh, kumpiyansa dahil dahil nga, despite of that uh, revelation, that declaration coming from the President, eh wala namang hinto yung pangangalap nila ng, uh, wala mang instruction sa ground na ihinto. In fact, uh, uh, tinapos talaga nila yung deadline na ibinigay sa kanila. Uh, non-stop pa rin yung ginawa nila. So, hindi pa rin tayo magkakumpiyansa. Hindi pa rin tayo dapat magkumpiyansa.
So it means, Senator Bato de la Rosa, you are personally, as a senator, an independent uh, member of the Senate, against ka pa rin dito sa budol-budol at pinalusot na pirma-pirma at binabantayan mo pa rin ito na hindi dapat ito mangibabaw bilang isang uh, forma sa kanilang panggigipit sa konstitusyon upang baguhin sa interes ng mga politiko. Yun ba ang tono ng inyong sagot ng pagkakuha namin, tama ba?
Totoo yan, totoo yan, Ka Eric. Uh, hindi talaga tayo dapat magkumpiyansa dahil uh, tinap, iba, iba yung, dapat, pag uh, may usapan kayo, may instruction ng presidente na ganito, i- stop na nyo yan, dapat stop right away.
Yeah.
Pero
So tingnan niyo po mga kababayan po natin, isang senador na nga po mismo ang nagsasalita, ha, na talagang hindi sinusunod ang Pangulo ng ating bansa. Naku po, bakit ba naging Pangulo itong si Pangulong Marcos ay kung hindi niya mapapasunod itong mga kongresista, mga kababayan po natin? Kung ang kanyang inutos ay talagang ipatigil na ang People's Initiative, bakit tuloy-tuloy? Una sa lahat, pinsan niya ang kanyang nakausap. Juan Migz Zubiri ang nagsalita na mismo sa kanilang naging meeting kasama nga itong si Martin Romualdez at ilang mga kasamahan niya rin ah, sa House of Representatives, kasama ng anak ng ating Pangulo na si uh, Congressman Sandro Marcos, ah, na idineklara niya na itigil ang People's Initiative, ah, huwag nang ituloy yan at ang uh, mag, uh, uh, mag-amend or uh, yung gagawa ng uh, mga amendment para sa economics ay ang uh, Senado. So bakit tuloy-tuloy? Ibig sabihin mga kababayan po natin, mukhang uh, hangin lang itong pahayag uh, ni Pangulong Marcos na itigil na sapagkat tuloy-tuloy pa rin ang kanilang ginagawa. So itong Senador Bato de la Rosa ay nagdududa na nga po sa mga galawan ng uh, House of Representatives. Bakit uh, ganito na lang sila ka-aggressive sa sinusulong nilang People's Initiative? Samantala matagal pa matapos ang termino ni uh, Pangulong Marcos. So ibig sabihin, uh, sino ba ang gusto nilang maging Prime Minister? Kasi kung hindi matatapos itong uh, itong uh, termino ni Pangulong Marcos tapos mag-change na, eh, alam na po natin yan mga kababayan kung sino ang uh, naghahangad ng mas mahabang termino uh, na hahawak ng ating bansa.
Um, nakausap ko yung mga congressman dito sa baba. Eh, hindi naman lahat ng congressman o kwan na pabor dyan talaga. Meron lang, uh, meron nagsabi na following instructions lang kami. Uh, pare, kung following instructions lang kami, hindi, hindi pwede hindi namin sundin. So wala naman daw instruction na ihinto. In fact, uh, talagang pinatuloy nila hanggang sa makuha yung deadline at uh, marami, maraming nakapag-comply ng numbers na yan na requirement. So, uh, sana, sana uh, they listen to the President. The President has spoken.
Yes. Yeah.
If the President has spoken, dapat period na.
Yes.
Uh, wala nang alingasngas. Ako, naniwala ko sa Pangulo natin.
Mm.
Ha? I, I really trust the President na pag sinabi niya, gagawin niya yan.
Mm. Yes.
Mm.
Sa sana, sana. If, if all else uh, follows the President.
Yes. Thank you, Senator Bato.
I okay, thank you.
I'll pass you on to Ma'am Lorraine and Brother Franco.
Yeah. Uh, I really like what you said, uh, Senator. When the president speaks, you should all follow. But I want to segue, want to segue to another topic, uh, ano, Senator, that's also related, and but it is of great concern to me kasi when I was working in government, I learned, no, from President Duterte yung kahalagahan ng delikadesa.
Yes.
No? And it seems like it's gone. Now, I'm very shocked at the uh, utter lack of shamelessness, no? The utter lack of shame, no? Yung garapalan, garapalan talaga ito at parang walang wala nang respeto sa taong bayan at walang abilidad na mahiya sa taong bayan ang nakikita ko. And that to me is dangerous. Could you please comment on that, Senator?
Yeah.
Well, napaka-importante sa atin, Lorraine, yung word of honor, no?
Yes.
You honor your word, hindi yung uh, okay ka sa harapan ko, pagtalikod ko, saksakin mo ako.
Correct.
Eh, dapat uh, isang salita, eh, ang, ang Pilipino at ang tunay na na lalaki, at tunay na babae.
Yes. Mm-hmm.
Tunay kasama ng babae dyan, baka mamaya magreklamo ka naman ng gender uh, equality, ha?
Mm-hmm. <laughs> Hindi, okay lang.
Oo, oo.
<laughs> Okay lang.
Pag tunay na lalaki, isang salita lang, may word of honor tayo.
Yeah.
Uh, ganun dapat, eh, hindi yung uh, may mga pa- pasurpresa at may mga may mga mga underground movement ba, no?
Mm.
Eh, dapat eh, isang salita lang tayo.
So, ano, Senator, ano ba yung halaga ng ano? Ano ba yung halaga ng pagiging, let's say, Prime Minister or Pangulo, for instance, sa'yo?
Yeah.
I mean, gagawin mo ba yon na you're going to railroad at yung um, yung ganyang kag- kal- kalakas talaga ng garapalan, gagawin mo ba yun? Is it going to be worth it for you? I'm talking about the speaker, no? I mean, is it worth it? Na, hindi kasi parang Parang ano, siya ang nawawalan kasi dito sa pananaw ko eh. Siya nawawalan ng dangal dito eh, no?
Yeah. Exactly.
Uh, na, na, nasa tao yan, kung gaano ka kaganit sa power, gaano ka, ka talagang, uh, talagang sarado yung utak mo na gusto mong mak- makuha yung power na yan, eh, nasa tao yan, pero uh, in the end, no, in the end, uh, destiny pa rin yan, Loren, hindi mo pwedeng uh, brasuhin yung uh, posisyon na yan, lalo na yung pinakamataas na
Yeah. Yeah.
Correct.
posisyon ng Pilipinas, hindi mo yan pwedeng brasuhin kahit anong, anong paipal mo dyan, kahit anong uh, diskarte mo dyan, eh, una ay pakulong mo na yung lahat ng mga kalaban mo, pero kung hindi
Mm-hmm. Mm-hmm. I agree.
Tama.
talaga naka, na, hindi talaga nakasulat sa iyong palad na
Yes.
Mm-hmm.
ikaw ay magiging ganyan, eh, hindi yan mapunta sa iyo. Walang mangyayari
Ang ganda ng uh, patama ni Senator Bato de la Rosa, no? Kahit ipakulong mo pa lahat ng iyong kalaban. So, kita naman natin kasi mga kababayan kung saan kinuha ni Senator Bato de la Rosa ang kanyang hugot na kahit ipakulong mo pa ang inyong kalaban. Ito po yung kanilang sinusulong na papasukin itong International Criminal Court sa ating bansa. So, ang sabi na nga ni Secretary Boying Remulla ay uh, pwede na silang pumasok uh, basta't uh, sundin lang po nila ang requirements. So yan ay uh, matinding pahiwatig na po mga kababayan po natin na dahan-dahan na nila ano, nililinaw ang kanilang um, ang kanilang opinyon, uh, ang kanilang kagustuhan na gawin po sa mga Duterte sa umano'y kala, para sa kanila ay kalaban sa kanilang uh, posisyon mga kababayan po natin. Eh ka nga, kung hindi talaga para sa iyo, eh kahit magtumbling-tumbling pa yan itong si Tambaluslos mga kababayan po natin.
sa iyo, kaya sinira mo lang yung buhay mo pag gano'n ang ginagawa mo.
Correct.
Correct.
Ay, um, <laughs> ma- mahirap no, mahirap mag uh, magkuha ng manghusga, pero
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
nakikita natin yung sinasabi mo kanina, ano, na uh, yung konstitusyon para sa kabutihan ng uh, taong bayan, ganitong gawin natin. Pero nakikita natin yung mga moves na ganyan, yung puro surprise, surprise attack na ginagawa. Halata mang hindi para sa taong bayan yung uh, yung tinitingnan dyan, kundi kabutihan ng mga nag nag uh, na, nagpropose nung uh, charter change na yan, pang pang sarili man yan na pang sarili man yan na na kapakanan ang tinitingnan nila.
Tama. Sarili nila. Linaw.
It's true.
Uh, to perpetuate themselves in power.
Yeah.
Uh, ganun naman talaga yung mga, eh, sigurado ka bang uh, hindi sasaksak diyan yung term limits?
Tama.
Sigurado yan mga political provisions.
Mm. Yes.
Tama.
Forever na lang, forever na lang sila maging congressman, forever sila maging mayor, maging gobernador. Wala na, back, back, back to, back, kuan, balik tayo sa pre, pre nineteen seventy-three, uh, one, pre nineteen eighty-seven constitution na sitwasyon na hanggat mamatay ka, kung gusto mo, diyan ka sa pwesto.
Hmm.
Gawin mo lahat ng pwede mong gawin para to perpetuate in power.
Uh, para sa akin dito, kabutihan ng taong bayan yan. Kabutihan ng ilang tao lang yan na gusto humawak ng power.
Yes. Correct ka, Senator. May
Kita niyo po mga kababayan po natin. Okay? Ang mga senador, alam na po nila itong sinusulong na People's Initiative na ang kanilang isasaksak nga umano dito ay itong political agenda. So ito na, ito na mga kababayan po natin. Ha? Ang uh, sinasabi ni Senator Bato de la Rosa. Ito na rin ang, uh, ang mga sinasabi ng kanyang kasamahan. Ito na rin ang mga boses ng kanyang kasamahan. So nauna lang makapagsalita itong Senator Bato de la Rosa dito sa kanyang naging interview sa Laban Kasama ang Bayan. So napakalinaw po. Kaya dapat ang bawat Pilipino, tayo po, hindi naman natin kinukontra ang gobyerno, uh, suportado natin ang gobyerno, suportado natin ang mga nakaupo sa ating pwesto. So ang kagustuhan lang ng po natin mga kababayan ay yung para sa kabutihan naman. Kasi malalaman naman po natin na talagang personal agenda lang ang kanyang ginagawa. So napakaraming binayaran ng mga trolls, mga vlogger, at uh, marami na rin mga Facebook account na nagsasalita against dito, nagbubulgar ng kanilang masasamang sikreto, ang kanilang itinek down mga kababayan po natin. So napakalinaw uh, na gusto nilang busalan lahat, pati mga senador, mga kababayan po natin, uh, mas mataas pa kaysa congressman, pero kaya nilang apak-apakan. Tingnan niyo po, pati presidente. Tingnan mo yung utos ng presidente na o hindi na ituloy ang People's Initiative. Eh bakit tinutuloy? Hindi kaya kasabwat ang presidente, mga kababayan po natin. So tayo ay nagtatanong lang din.
habol lang po akong tanong. Gaya po ng akin na itanong din kahapon dahil po dinipensahan po ng uh, Kamara at uh, dito po ay si A C I S uh, Representative uh, Erwin Tulfo na wala raw po si House Speaker sa likod ng nangyayaring People's Initiative.
Hindi, wala daw siyang kinalaman.
Kung saan nagpahayag din naman po si Senator Imee Marcos na patungkol sa sangkatutak na pruweba na ang nasa likod daw po ay ang uh, nasa maba, <laughs> nasa Obama po.
Ang pinsan niya. Uh, binanggit niya talaga sa interview kahapon. How do
Yes, uh,
Eh, sino pala yung si, sino pala yung sinasabi ng kaibigan ko na congressman na instruction ni ganito, ganun, instruction ni ganun sa amin, na instruction sa amin na hindi, hindi lang three percent of uh, the
you react to that, Senator Bato?
Yeah.
uh, re- total number of regular uh, of registered voters of our uh, congressional district ang kukunin namin pirma, kundi twenty percent talaga daw para overwhelming. Eh, sino pala nagbigay ng instruction na yon?
Yeah.
Tama.
Yeah.
Correct.
<laughs>
Correct. Ang galing ng logic ni Senator Bato.
<laughs>
Senate.
Sino pala nagbigay ng instruction na yon?
At Senator Bato,
Yeah.
Eh, hindi ko na sabihin yung pangalan ng aking kaibigan, pero uh, may kaibigan ako na nagkwento na gano'n.
yes. Opo.
at Senator Bato, ha, sir, binulgar din ni Senator Imee Marcos kahapon ang mga kontraktor ng mga kongresista sa
Sabi. Yes.
Yeah.
Congressional District na mga kontraktor ha, ay kinotahan din ng signatures na tag twenty thousand minimum signatures para sila ay hindi ma-blacklist doon sa pangungontrata sa mga proyekto ng Congressional District ng mga congressman nila. Ito ay revealed on interview ni Senator Imee Marcos kahapon.
The, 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 the worst na talaga, the worst na hindi naka, nakakasuka na, nakakasuka na yung style na yan.
Grabe. The worst. Nakakasuka. Yes. So,
Nakakasuka na yan, ganyan. Eh, ay, ewan ko, eh, ewan ko kung Uh, hahayaan na lang natin na ganyan na lang, ganyan. Sobra na.
Yeah.
Senator.
Hindi lang suka.
Mm.
Ayaw ko sabihin dahil lunch time ngayon eh.
Mm-hmm.
Yeah.
Hindi lang suka ang uh, mangyari dyan.
Mm.
Baka mayroon pang ibang mangyari dyan.
Yeah.
Yeah.
Nakakakuan talaga.
Grabe ano, yung naging uh, pahayag ni Senator Bato de la Rosa. Nakakasuka na umano ang kanilang ginagawa uh, nitong uh, Kongreso. Although majority nga, marami sila mga kababayan po natin. So, ganun pa man, eh, dapat talaga masunod itong kagustuhan ng taong bayan. Kung People's Initiative, dapat People's Initiative. Pero ang nangyari ito ay uh, fake People's Initiative, uh, mga kababayan po natin. Dahil ito ay Romualdez Initiative ang uh, kanilang sinusulong. Kawawa naman po ang uh, taong bayan dahil mawalan po tayo ng karapatan na makapagpili ng ating magiging Pangulo, uh, mamumuno sa ating bansa kung matutuloy ang kanilang uh, plano na Prime Minister uh, na sistema ng ating gobyerno. Dahil yan ang patutunguhan umano mga kababayan po natin. Uh, nagkukunwari lang sila na ito ay uh, uh, economic provision lang. Buksan ang ating bansa sa mga investors. So malaking uh, problema rin ito, uh, mga kababayan po natin. Bigyan natin ng isang uh, pinaka-example dyan. Kung ipapasok mo ito mga foreign investor na allowed sila ah, na magkaroon o magmamayari ng mga lupain sa ating bansa, ano pa mangyayari? Ah, dahil ah, ang ah, mangyari dyan mga kababayan, ah, magiging mataas ang value ng ah, lupa at ah, ah, sa ating bansa. So paano na yon? Eh, tayo nga hirap nga makabahay, hirap makabili ng ating ah, sariling lupa. Tapos mas mamahal pa dahil uh, nagiging demand na dahil sa pagpasok ng mga foreigner sa ating bansa. So lalong mahihirapan tayo mga ordinaryong Pilipino. Kung ikumpara natin sa ibang bansa na napaka-progresibo rin kaya ng China, ng Vietnam, eh wala namang uh, invest, foreign investors dyan na pinapayagan na magkaroon ng kanilang sariling lupain. So kailangan may business partner pa rin sila na lokal. So dapat uh, dyan pa rin tayo. Kasi kung talagang maganda ang uh, pamalakad ng ating bansa, nandyan ang uh, peace and order, safety, murang kuryente, ah, maibsan itong traffic. So bakit hindi pupunta yung uh, mga foreign, foreign investors sa ating bansa? Dahil alam nila na ang Pilipino ay napakagaling, napakatalino, ah, at uh, napakagaling mag-communicate sa iba't ibang lahi, kayang-kaya ng Pilipino. So talagang papasok pa rin ang investor sa ating bansa. So tingnan natin mga kababayan po natin, kasi kung ano pa ang mangyayari, malalaman naman natin sa mga susunod na mga araw kung ano pa ang uh, galawan. So ganun pa man, dahil sila ang nasa kapangyarihan, magantay-antay na lang po tayo sa iba't ibang update sa mga pangyayari sa ating bansa. So huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento sa loobin patungkol sa issue ito. Yan lang po muna mga kababayan. Maraming salamat.